Ayun guys, ayun ang ating alaga, yung dalawa oh. Nilipat na natin guys, no. Babalikan niya mamayang hapon guys. Marami mang ano, makain dyan. So dyan na muna sila. Yan. Si Bobby yung itim at sa Mama Ina yung ano, brown, yung ina niya. Yan ang inain, yung si ano kumain. Yung isa hindi maarte yan yung itim. Sobrang arte. Ayun. Napakakulimlim ngayon guys, oh. Lamig ng hangin guys. Ah, yun na nga, ulan na nga doon oh. Ayun oh, klaro oh, puti. Papunta doon, umuulan. Yung bundok din. Dito wala pang ulan guys, oh. Kita niyo naman oh. Wala pa. Pero doon ulan na oh. Kaya pala malamig yung ano, hangin. Yung pang araw-araw natin na gawain guys, paglilipat ng mga hayop. Okay din siya, nakaka-enjoy dito sa probinsya. Nakaka-enjoy siya. Ito din, walang lipat-lipat. Mula kahapon hanggang ngayon dito lang. Sobrang masipag yung mga nag-alaga nitong baka na to. Sobrang sipag. Yan lang siya, mula kahapon. Walang lipat-lipat yan. Ewan ko kung nasaan ang anak, andun palang anak ko. Walang lipat-lipat. Grabe. Di marunong mag-alaga ng ano, mga hayop. Mula pa kahapon yan. Minsan kami na ang nag-ano, lilipat. Ayun. Doon, ulan na. Kumukulog-kulog na. Doon, nag-start na naman oh. Ayun, pabagsak ng ulan doon banda. So, yun guys, no. Thank you so much yung lahat. Sa walang sawang pagsuporta sa aking Facebook page, sa aking ano, reels. Paki-like and share naman guys. Thank you sa lahat. Sa lahat ng review. Thank you so much. God bless you all guys. Maraming maraming salamat. Bye bye!